Diyos ko, naghagok pa ang nagluto nito guys, kaya ganyan, nasunog. <laughs> So ayan guys, balik tayo sa nasunog, no? So welcome nga pala sa aking vlog guys. Maayong buntag sa ato ang tanan. Good morning, good morning. Welcome ulit sa aking vlog. So ayan guys, ayan na nga yung luto ko na nasunog guys. Naunsa ba guys, nga parang nagtulog pa ata yung naluluto dyan. At nag nangasunog na nga yung ulam ng bunso ko guys. Maaga nga pala tayo guys at masipag tayo for today's video. Bakit? Kasi nga, papasok sa school yung anak natin, kailangan natin na asikasuhin guys. Alam niyo naman guys, ang mga bata ngayon, kakaiba na. Pag hindi mo aasikasuhin, hindi rin yan makakapasok, hindi makakarating sa school. Kasi hindi mo inasikaso, hindi ka nagsaing. Hindi kagaya guys dati, nung sa ating kabataan, like me guys, sa, para sa akin, mai-share ko lang, ah, talagang ako ang papasok, ako ang mag-asikaso sa akin guys, ako ang magsasaing. Lahat-lahat guys, bago ako maligo, kailangan munang magsaing ng kanin at magluto ng ulam kung merong ulam. Eh, wala nang ulam, di ba dati guys? Ang ulam ko ay asin nga lang sa agahan eh. Kahit na yun guys, ang importante, may laman lang yung tiyan natin. Pero ngayon guys, kakaiba ngayon. Mahal na mahal natin yung mga anak natin, inaalagaan natin, inasikaso ng pagpasok nila sa school, lahat ng kailangan nila. <laughs> Pero pagdating ng panahon, hindi naman nila, natin nila lahat guys. Pero kadalasan talaga at nangyayari talaga ito sa totoong buhay guys, na may mga anak talaga na alam na natin yun guys, na babaliwalain talaga ang magulang. And I pray guys, para sa akin, sa aking mga anak, ay huwag namang mangyari ang ganoon kasi masakit talaga sa dibdib yun. Hindi ko kakayanin yun. Diba? <laughs> Dito ba nga lang sa voice over ay parang gusto ko nang umiyak, charot. <laughs> So ayan guys, dito guys, sinusubuan ko pa yung aking bunso. Kasi pag hindi ko susubuan guys, ang bagal talaga matapos ng pagkain niya guys, hindi siya matatapos kaagad. Kasi nga guys, nagsiselfone pa. So kailangan talaga alalahin ko na lang pagsubo para matapos siya kasi maaga nga yung alis nila guys. four A M po ko pa nga siya yan ginising guys, para lang uh, mahaba ba yung oras niya sa uh, pag-asikaso sa sarili. Pag, sobrang aga kasi ng alis nila guys eh. five twenty ang alis nila dito sa bahay. Kasi ang service nila, naka-service kasi itong anak ko guys. And sobrang aga lang kasi ng service nila. So ganun nga guys. So ayan oh, kahit na sinusubuan ko pa yan guys, ang, ang tagal talaga makanguya. My goodness.
Oo. So, ayan na guys. Basta saan ba't matatapos din tayo sa pagkain nito at pagsubo nito. So, dito nga <laughs> sa part na ito guys, oh. Tapos na nga, oh, di ba? Tapos na, naghanda, hina, hinanda ko na yung uniform niya, pinapaligo ko na siya. Ah, kaya naman niya kasi maligo mag-isa guys, pero minsan talaga, ah, binababa ko rin siya doon sa C R kasi kailangan din kuskusin yung ulo. Kasi hindi nga kinukuskus yung ulo. Oh my goodness. Pagkahapon na, iba na nga ang nangyayari sa mundo. <laughs> So, ganun. So, eh, dito nga, binihisan ko na siya. Tapos na nga siya naligo. So, binihisan ko na siya. So, naka-P E uniform sila ngayon, Webes. P E uniform yung suot niya. And, naalala ko lang guys, gusto ko lang i-share sa inyo. Yung P E uniform pala dito sa, dito sa Maynila, ay parang wala lang. Basta P E uniform lang nila, di ba? Naalala ko dati eh, sa probinsya nung ako nag-aaral elementary days, pag P E, sabagay, hindi naman kami nag-wala naman kami P E uniform eh. Hindi naman, basta sabi lang ng P E, nags-, makasibilyan lang ang suot, walang P E uniform. So, ang trabaho kasi pag P E uniform, i-ikap day yun. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung E C A P day, ayun po yung maghagbas. Di ba? Maghagbas, magdala ka ng aguna, sanggot, o ano ba yung pang, basta pang, pangtampal sa, <laughs> ano, sa, ah, ano ba yun? Mga buhangin, di ba? So, dito, parang wala lang. Basta, yun, naka-P E lang siya. <laughs> So, ayan na guys. O, dito, paalis na siya, di guys. Kasi sabi ko nga sa kanya, ah, five fifty na yan guys. So, alis ka na, bebe. Kasi inaantay ka na ng service mo. Ayan, tingnan niyo naman sa labas guys. Oh, napakadilim talaga. Napakadilim pa kasi. Iba kasi ngayon guys, di ba? Pag, pa, kahit five na, eh, madilim pa. Pero meron namang, ano, meron namang panahon, di ba guys, na kahit alas singko pa lang ay sobrang liwanag na. Pero ito guys, oh, five fifteen yan, sobrang dilim pa. So, ayan, pinaumaga-umaga ko muna guys. Pina, <laughs> ano ko muna yung ano, kasi nakalis, alis na nga yung anak ko. At dito naman ako sa aking munting halaman guys. Kasi, ito namang halaman ko, pag hindi ito nadidiligan, oh my goodness guys, talagang tutok na tutok sa araw guys. Kahit ganito yung mga halaman ko eh, nanga ano na, nanga, nanga matanda na, hindi ko na ito nasikaso ng todo kasi gawa nga nandun ako sa tindahan. And kailangan ko rin silang diligan kahit papaano. Ito din yung nakakawala ng stress, di ba? Pag nandito sa taas. Nandito kasi sa terrace lang yung mga halaman ko guys. Wala kasi ito sa lupa. Kaya kung sa lupa to, kahit na hindi to diligan, eh, nabubuhay pa rin sila. Iba naman kasi talaga pag yung gamot, ay nakalapat lang sa lupa kasi mabubuhay talaga at mabubuhay sila. Pero dito kasi sa taas ay semento ito, so kailangan talaga alagaan ng dilig kasi dito lang sila nabubuhay sa kunting dilig. So okay na ito guys, pag kahit na mainitan man sila, kahit uh, tutok na tutok sila sa araw, so madiligan lang sila ng ano sa umaga, so makasurvive sila buong maghapon, diba? <laughs> Dilig lang pala ang kailangan. <laughs> Sana all nadiligan. <laughs>
Bagong ligo na yung mga halaman natin guys. Pag hindi kasi sila liguan guys, ayan, wala na namang mga dahon. Meron na namang mga kumakain sa dahon na ito guys. Mahilig talaga kuhaan to ng dahon, no? Mahilig kinakainan ng dahon. So pag hindi kasi ito liguan, pag umaga guys, pagkahapon nito, bantang kasi ito sa init guys. Ayan oh. Wala kasi siyang takip dito. So mga lanta siya kinaumag kinahaponan guys. Magdown na yung dahon nila, kawawa na. So ayan, makasurvive na yan sila maghapon. Ang ganda pa naman ng gumamela nito oh. Tingnan nyo naman yung gumamela ko guys, oh, ang ganda. So ayan, yung ano natin, namulaklak na rin yung ano natin, ng Vanda oh. Oh, di ba? Tsaka ito guys oh. Ito guys, dala to ng aking jowa bells guys. Oh, ayan, ang galing sa trabaho, mga orchid. Yan, bago lang yan tanim guys, tatlo yan sila. Ito pa oh. Ito yung isa oh. Yan, namumulaklak.